Welcome to Mami Bibing! Hello mga kapremis! Nandito naman tayo ngayon sa ating panibagong adventure. Nandito ako ngayon sa Eco Park ng Tagum City, Davao del Norte. Samahan niyo ko at iikot ko kayo dito sa park nila at gagawa na naman tayo ng bagong adventure. Nagbike si Mami Bibing. Tingnan niyo kung anong nangyari sa pagbabike ni Mami Bibing.
Jaidelin! Bye-bye! Kuyawan ni Jaidelin. Uy, hawd man kay Jaidelin.
Oh, yan. Dira ka sa malaking puno, sa baliting. Kumusta ka din? Break, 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 break. Are you happy? We're now in the E-Park of Tagum, Davao, uh, Tagum City in Davao del Norte. This one is the football field. See, there are a lot of people. Nagka-camp sila dito ngayon.
Oh, sa man ni hiwi man mo dala. Hiwi man. Sa man ning driver nako nga.
Hiwi man kay mulingkod.
Muntik na akong nabangga dito sa island. Kinabahan yung pasahero ko. Okay, take two.
Tingnan mo mo drive, usa ba na tagilid ang tagilid man. Hoy, tagilid man ka muliko. Liko ah. <laughs> Yahan ang lawas mo tagilid. <laughs> Unsa man na?
Are you scared, boy?
Hirap na drive. Ay kung saan ang pabor doon kay dalahin niya. Oh. Oh. Kuha sila oh. Nas boy boy nahadlok mo yung kay biro mo nang maan.
Asa na mo? Ga-practice na mo para sa national? Palaro? Wow! Congratulations! You're so good!
Driving the tricycle. And I'm carrying two people.
Wow! May naga-photoshoot pa dito.
Sobrang lawak ng park na ito hanggang doon pa sa kabilang side. Maraming nagpipiknik dito, nagka-camping, naglalaro, nagbibisikleta, nagpapahangin. Maraming mga activity ang pwedeng gawin dito kasi sobrang laki ng park na ito. Nice. Very clean air. And then, it's so fresh. After dito sa Tagum City, pupunta naman kami ng Compostela Valley or ng Davao de Oro. Bibili kami ng bibingka. Your papa, oh.
Ang ambak ko, ambak ko. Picture ko.
Oh, sige na, ambak na!
Okay.
Ambak na! So hanggang dito na lang mga ka-premise. Sana'y nag-enjoy kayo sa panonood ng aking adventure at ng adventure ng aking mga kasamahan. Thank you for watching. God bless everyone. Please subscribe, share, like, comment, and hit the notification bell for the next video. Thank you so much. God bless everyone. See you in my next vlog. Ganda ng ilog, oh.